Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pinasaya ni Daniel Padilla ang mga leukemia fighter patients nitong Miyerkules sa Play Amusement at Theme Park sa Okada, Manila. Pati pamilya ng mga pasyente ay tuwang-tuwa sa ginawang effort ni D J para makapiling at mabigyan ng kasiyahan ang mahal nila sa buhay. Umani ng papuri sa social media ang magandang gesture ng aktor. Nakipagkulitan, nakipaglaro, at nakipagkwentuhan ng aktor sa mga bata. Marami namang netizens ang nakapansin sa tila malamlam na mga mata ni Daniel kahit na pinipilit nitong magpasaya ng mga bata. Kung marami ang pumuri sa maagang pamasko at pagpapaligaya ni D J sa mga batang may karamdaman, marami rin ang nag-isip ng hindi maganda at nagkomento ng nega tungkol sa aktor. May kasabihan nga na, damned if you do, damned if you don't. Hindi talaga natin mapi-please ang lahat ng mga tao. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.